So isang magandang hapon sa lahat mga idol. So nung pumunta tayo ng San Juan ngayon, at yun, may nakita tayo nagtutulak.
Yun. Okay. Okay na. Thank you, thank you. Ingat ha.
Opo, salamat ulit.
Ang pangalan mo, sir?
Paul.
Paul.
Opo.
Yeah, ingat.
So ayan, grabe, sobrang lakas ng ulan, parang bagyo ata to ah. Ayun oh, kita nyo naman, kaya dahan-dahan lang muna tayo. Ayun, dito yung side sa yun, mga idol, grabe, nabaha na. Sobrang lakas ng ulan, mahangin pa. Pero okay lang yan, naapote naman tayo eh. Di ba? Op, ano yun? Yun oh, may nakita tayong nagtutulak. Ayun, kawawa naman si kuya. Kaya, syempre, lalapitan natin yan. Hindi natin pwedeng pababayaan yung mga yan. So ayan, tatanungin na natin kung anong nangyari.
Pare. Ayaw umandar na eh. Ayaw umandar?
Oo, sa spark plug yata. Nabasa ng ulan kasi.
Tulak na lang kita kasi wala pa dito eh. Ay.
Kaya itutulak na lang. Hmm, natrasan ko pa yung sa likod. Hindi ko alam. So ayan, tulak na natin to.
Sorry, sorry.
Kaya sorry kuya. Ayan, tulak na namin para...
Oo.
Kasi sobrang lakas ng ulan dito eh. Kaya tutulak, kailangan namin itutulak para ma-check namin kung anong sira. So ayan. Tulak-tulak lang, ayan. Grabe, sa sobrang lakas ba naman ng ulan na to. Ayun no, dito lang kami sa bike lane para iwas kami ano. Ayan. Grabe, ang lakas ng ulan, baha na. Siguro di umaandar yung ano, spark plug niya, basa. Kaya yun yung nangyari. Diretso lang kami. Dire-diretso lang kuya para ano, sobrang lakas na ng ulan. Yan mo, aandar din yan mamaya. Lakas talaga ng ulan, bang nangyari dito. Pero okay lang yan kuya, tiis lang. Aandar din yan mamaya. Kaya yun, tiis-tiis lang tayo kuya. Dahil sa lakas ng ulan ba naman na yan. Pupunta tayo dun sa may ano, may ano dun eh, may gas station. Dun tayo. Check upin natin yung motor mo para makauwi ka na at hindi ka na magtutulak. Sobrang layo doon ang pinagtulakan niya. Galing pa siya ng Makati. Paglagpas niya ng Ayala. Ayun na. Namatay na yung motor niya. Eh magtutulak pa siya papunta ng ano daw, Pioneer. Ito pa yung ano na to. Alam na na maghirap na nga kami. Doon pa sa gilid dumaan. Shush! So ayan lang kuya, dire-diretso lang tayo. Dahil lang lakas ng ulan.
Ayan. Tulak na kita ng malakas dyan para mag-isa ka na. Mm. Yun. Parang wala lang nangyari. Stop ka lang dun sa may ano.
Malapit yung ipapag natin ng isda.
Dun, diretso. Dun sa may Petron. Ayan. Nandito na tayo.
Ito sa may ano.
Check natin yan para makaandar ka na. At makauwi ka na.
May gas naman siya. May gas naman.
Opo, may gusto na. Kakapagat ko lang din kanina. Yung pagbaba ko sa ay pag paglabas ko sa may ano, ilalim ng Ayala, eh mabaha doon.
Ah, oo, baka spark plug lang to. Ha? Baka spark plug lang. Ha? Oo. Ano mo nga? Test mo lang. Sana spark plug lang to, no?
Kaya sana nga po. Pauwi pa niya eh, nakapanangali.
Saan ka na? Ah, pauwi ka na.
Opo.
Saan na uwi?
Lalim, Ayala, baka pala doon sobra. Delikado na ko.
Mm. Sige, try mo daw. Ayan, tara. Yun. Yun. Okay na.
Kaya, oo nga po.
Pwede na, wala na rin ulan, no? Yun. Okay. Okay na.
Opo.
Thank you, thank you. Ingat, ha.
Opo, salamat ulit.
Ang pangalan mo, sir?
Paul.
Paul.
Opo.
Sige, ingat, ha, ingat.
Vlog ka, kuya?
Oo. Oh. Eh, eh, pupost ko lang to, ha? Ha?
Kasama mo sila M C Moto?
Ah, hindi, hindi.
Ay, hindi. Sarili.
Sa page, sa baba. Ingat, ha. Ingat po, Kuya Paul. Salamat, salamat. At uh, ayan. Okay na. At ah, maraming salamat kay Kuya Paul. At okay na yung motor niya. Muna na ako.
Maraming maraming salamat sa mga kailangan na natin tulungan kung anong meron. Kung kaya natin, uh, tulungan natin. So ayan lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong suporta. More more follow ang ating subscriber dyan. Pa-share naman ang ating mga video. So ayan, thank you, thank you very much at magandang hapon. Bye bye!